Mangihas ta? Ano?
Manginhas.
Manginhas. Manginhas. Low tide na, guys. Ayan, nangihas sila. Kaming nangihas. Ayan o, nangunguha ng mga shell. Ayan si Lola, nangunguha ng shell. Si Dodong pod, manguha ng shell.
Okay. Yan, di ba? Yan siya.
Ah, maliit lang.
Oo.
Anong gagawin nyo?
Mangitag kinhason.
Ah.
Nakita na mo?
Daghan na. Daghan na siya nakita. Nakita ni Gino. Marami na siyang nakita. Mga shell. Magaling. Marami na si Gino nakita.
Ano yung mga butas-butas?
Ah, pareha gid ko.
<laughs> Pareho sin kami tanong.
Padala oh, tingnan ali ali ito, ito. Ito.
Paano?
Lika.
Kasag?
Makita na ninyo, oh.
Ah.
Ganyan siya ba?
Suso?
Ayan ang shell.
Ayan oh.
Suso nga!
Di na susuoy.
Suso, same mga Japan shell.
Iba.
Ay, ayan lang pala.
Masakit, masakit.
Saang?
Di, uy, shell gani, kinhason.
Ah. Masarap na siya.
Oo.
Hello? Saan yun? Ay, crab.
Ay, galing.
Uy, crab.
Ayun po, tumatakbo.
Di, uy, di na mao. Tumatakbo na gani, dili na mao.
Mga pa may crab, hulihin ko.
Yan siya.
Asan?
Ito.
Ba? Eh? Ting, ting, ting. Ay, ang galing.
Ay.
Buhay na?
Oo, makaon eh.
Oh. Asa pa?
Kaya bitaw sabi ko sa imo, wala na.
Saan pa?
Pag ganito, wala ba?
Ano na?
Oh. Dapat nalimpyuhan.
Ah.
Ayan.
Asan?
Ayan.
Di man na makita.
Ayan.
Ah, sige kuha be.
Kuha na kuha.
Ah. Ah. Ah.
Diba? Magsunod na sila good.
Galing. Kuha na be. Buhay?
Oo, buhay mo siya.
Ah.
Dili ba?
Asan?
Pangita ah, ikaw.
Asaan man?
Di kita.
Dili. Ah.
Taga bukid giday ka no.
<laughs>
Diyos ko Lord, mahal kay kilo ana ra. Hinay.
Asaan?
Hinay.
Oh.
Kuha ni kuya puro walang Uy, ayaw dire! Ayaw dire! Ayaw ba kay makuan?
Sabi mo ate.
Ah, may laman oh.
Oy, kay ate, okay ba nang ikuha ni ate?
Ah. Ah.
Ah, tama yan.
Eh, crab ba na, kuya?
Crab nga. <laughs> Oh, dito ka.
Akala ko malalaki.
Ayan oh.
Saan? Kani?
Ah.
Ni?
Ah. Ayan mo. Ayun po. Isa.
Ah?
Isa. Ayun oh.
Asan pa? Kana?
Tingnan mo yung babae dito. Badaghan kay siya kuha. Dire. Ay gani oh, ayan oh.
Ano na?
Duha sila ka buok.
Ala, si Ichi yan man nakita niya kanina.
Di na mao.
Ha?
Iba yung kay EG.
Ano na, kuha ni mo?
Kuhaon lagi.
Pika na sang duha ka bato.
Ay dili uy, di na nimo patyon. Ayaw na lang nakuha eh.
Baby, ako magkuha.
Ayaw na na.
Ako magkuha, wakan mo.
Ay gani, pait na.
Ha?
Pait.
Pait?
Oo. Dito na oh. Dire.
Asan man?
Ayan oh.
Asan?
Ito.
Kani?
Oo, kunin mo.
Isa lang?
Oo.
Daga na. Kani?
Tingnan mo ang kuan. Kani kay kuan man yo.
Ah.
Ni kuan man basta mulihok gani dili na kay kuan na umang.
Hindi na. Ano gani gapanginhas?
Nanginhas.
Nanginhas. Dami kayo. Kay hunas na hunas.
Oo, ano ba? Di ba nga sige tong babae diri sige ra
Ayan, daming nanginhas.
Puno na.
Oh, yung amin din, oh, puno na yung baso namin.
Expect ko nga wala tayo kuha.
Dami yan.
Naday diri
Kala ko wala. Dami oh, puno na.
dami palang daghan pala dito ras.
Punong-puno na oh.
Oh, ito po do makaon man ni.
Mm.
Pwede ba?
Yan na.
Di ka ingon nga nagtulog. Ha? Ay, pauli na. Unsa man yung naong ito? Kay po siguro kong naong. <laughs> Panginhas pa more.
Ayan, nginhas.
Oh, Ginoo ko.
Mga duwa na na kilo na.
Sobra na oy. Tulo upat.
Oh, daghan kayo.
Wow, wala ka mo te.
Diba dagko kay mong kuha pa.
2 ka kilo guro ni. Oh.
Ah.